Paulo Avelino, muling natagpuan sa dressing room ni Kim Chiu matapos mahagip sa vlog ni Vice Ganda. Ito ang sinasabi ni Ogie Diaz, na gumagalaw si Paulo Avelino in private. Ang daming magagandang ginagawa kay Kim Chiu ng patago na hindi kailangan ipagsigawan sa publiko kung gaano niya minahal o minamahal ito. Lahat na ata ng mga artista ay botong-boto sa aktor. Isa lang ang pwedeng dahilan. Maaaring kilig sila sa lakas ng chemistry o nakikita nila in private kung paano magmahal itong si Paulo Avelino. Sila ang nakakakita, sila ang mas may alam sa relasyon ng dalawa. Ito nga ang ilang komento mula sa fans. Lubos kami na nagpapasalamat sa love na ibinibigay niya. Hindi man namin nakikita ang ilang efforts, happy pa rin kami. Mabait naman kasi talaga iyan si Paulo Avelino. Sa dami ng mga naging love team niya, hindi siya nagbago noon. Napaka-cool na tao at kilig palagi sa fans at interviews. Alam lahat yan ng taong bayan. Si Kim Chiu ang bukod tangi na nakapagpabago sa matigas na puso ni Paulo Avelino. Kung ang iniisip ng iba na pare-parehas lang ang trato nito sa mga babae, nagkakamali sila. Maraming patunay kung gaano nagbago ito. Kung babalikan natin ang mga interviews at mga video clip na lumalabas, ibang-iba ang Paulo Avelino ngayon. Ilan lang yan sa mga inilabas na komento.